Good morning mga master. Ito nga pala yung ating bagong uh, design ng ating uh, five hundred watts na power station. Bali thirty-six A H ang capacity ng battery. Uh, one thousand ang kanyang uh, inverter peak power niya. Tapos five hundred watts ang kanyang continuous power. So hindi pa po ito tapos mga master, bagamat uh, kulang pa yung ating materyales. Wala pa yung active balancer ng battery. Ayan po yung ating wiring mga master. Hindi pa nakakabit kasi wala pa yung ating uh, battery. Wala pang active balancer. So yan. Okay, ito yung ating charge controller P W M pang L I F O four. At ito naman yung ating uh, input ng ating solar panel. Ayan. Mayroon tayong dalawang U S B port. Ayan, para sa cellphone. So hindi pa kasi ito mga master nakapex kasi wala pa yung ating battery, walang active balancer pa, B M S pa lang. Ayan. Okay. Tapos yung ginamit nating charge controller, thirty amp po yan. At ito yung kanyang mga uh, saksakan ng two twenty volts na mga appliances yan. Tapos mayroon tayo ditong, ayan, L E D light na ilaw, twelve volts. Ayan, medyo malikot camera natin. Tapos dito naman yung cigarette socket. Ayan. Tapos ito yung switch ng ilaw. Okay. Ayan po yung ating bagong uh, design ng ating five hundred watts. So bali dito naman sa kabila mga master, dito sa likod yung kanyang pan ng inverter. Automatic po yan, nagagana kapag ka na-reach yung temperature na hinihingi ni inverter. Ayan. Tapos dito naman, nandito naman yung input ng charger, ng A C charger. Ayan. Ayan. Yung fuse niya. Tapos ito po yung kanyang uh, switch, kanyang uh, disconnect, uh, battery disconnect. Ayan. Pag uh, pinatay yan, in-off, lahat yan ng power, off, off yan lahat. Ayan ang kanyang pinaka main uh, switch sa lahat. Ayan. Tapos dito naman yung voltmeter. Diyan mo makikita yung kanyang percent ng battery at voltage din. Tapos ito po yung kanyang mga twelve volts na, ayan, input para sa ilaw na twelve volts. Ayan.
Okay, apat na piraso po yan na twelve volts para sa mga ilaw na twelve volts. Tapos ito yung switch ng inverter. Ayan. Pagka-switch na natin. So sa ngayon mga master, hintay pa tayo dahil wala pa yung uh, active balancer. Nandito nga pala yung kanyang battery. Ayan. B M S pa lang yung nakakabit. Hindi pa nakabalot kasi hinihintay pa natin yung active balancer. Okay, yung may-ari po nito ay taga uh, Quezon City, Balumbato. Ayan, shout out po sa inyo, master, yung may-ari nito. Yang kalat yan ating shop. Napakakalat dahil busy tayo. Ayan. Tsaka itong inverter na to, one thousand watts, ah, one thousand six hundred watts. Sa eight hundred watts naman yan na power station. Hintay-hintay lang mga master. Ayan, i-upload natin yan sa sunod. So yung kanyang inverter, ayan, pure sine wave P two na inverter mga master. Yun lang mga master, update lang sa may mga order. Hintay-hintay lang po kayo kasi napakatagal talaga ng ating materialis na ating mga in-order at ating gagamitin sa mga order nyo mga master. Yun lang. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.